Malaybalay City Flash Report.
Maayong adlaw sa tanan, aniya kita karon sa City Health Office kauban ato ang City Health Officer Doctor Dennis P. Sanggalang aron pagahisgutan ang Mpox advisory nga gigawas diri sa atoang dakbayan. So, karong panahona nga daghan ang impormasyon ang nagawas, importante nga maklaro nato kung unsa gyud ang Mpox. Um, unsay gikanan ani, unsaon kini paglikay ug unsay angay nato buhaton kung ugaling nga naa kitay simptomas o exposure. So si Doc Dennis ang motubag sa atong mga pangutana ug maghatag og tukmang kasayuran alang sa katawhan sa syudad sa Malaybalay. So Doc Dennis, good morning. Daghan kayong salamat.
Maayong buntag, Rhea.
Daghan kayong salamat sa imong oras. So una na akong pangutana, Doc, um, para sa kasayuran sa tanan, unsa man jud ang Mpox or monkeypox?
Okay, uh, maayong buntag kanatong tanan, no. Uh, ang Mpox is a viral, infectious viral disease, no? Meaning makatakod siya, no? Ah, uh, usa kani ka viral nga disease nga diin pwede nato makuha sa mga tao po nga dunay uh, confirmed case nga Mpox ug pwede po sa ato ang mga animals, no? Nga uh, usually kato mga wild animals, mga mammals nato nga kuan. Uh, ang Mpox was initially or was discovered actually sa Denmark, no? That was nineteen forties, wherein katong mga uh, mga researcher, no?
First discovered in nineteen fifty-eight in monkeys, hence the name. First human case, nineteen seventy in the Congo. Symptoms? Fever, rashes, chills, muscle aches.
Uh, nakita nila sa isa ka monkey nga ilang gigamit sa ilang research. And then ang first case gyud nga uh, human case sa Mpox was actually in the Dominican Republic of Congo, no? Nga usa ka nine-month-old nga boy na natakbuyan og mao nga sakit. And then since then, no, ang Mpox uh, naa na siya sporadically, no, naa mga nagagawas ng mga kaso, uh, but uh, didto lang sila kasagara sa African countries, no?
Mm-hmm.
Then lately, uh, that was in, I think, twenty twenty-two, nagsugod na gyud nga naa tay mga uh, outbreaks from different countries. So, diha nagsugod ang Mpox.
Mm. Ah, so Doc, nganong nagpagawas man kita og advisory sa City Health Office, aduna ba kitay kaso diri sa atong dakbayan karon?
Mapasalamaton gyud ako, no, kay so far wala pa gyud tay confirmed case, no, uh, diri sa ato ang dakbayan, uh, magani even sa ato ang uh, Northern Mindanao Region ten, wala pa tay confirmed case nga Mpox, no, although from our neighboring uh, regions ma, ma madunggan nato or makita nato sa television Naa na gyud sila yung mga confirmed cases. So that is why uh, kita diri sa atong syudad sa Malaybalay nagpagawas kita og uh, public advisory para at least ma uh, hibalaan sa mga katawhan nga naa natay mga kaso sa atong mga uh, neighboring regions.
Mm. Ah, so Dok, unsaon man pagtakod aning Mpox, Dok? Unsa bay kasagaran nga mga simptomas ani nga ato angay natong bantayan?
Okay. Ah uh, ang pinaka mode of transmission sa Mpox, no, is kanang ginatawag nato og direct contact, meaning pwede ang uh, skin to skin contact, pwede ang kissing, pwede ang hugging, cuddling, or even gani ang sexual contact, no? Basta as long as dunay uh, contact yun, no, nga uh, especially sa katong mga, of course, katong mga uh, confirmed case o nga nag-Mpox gid sila. And then pwede pud siya makuha, no, through the indirect contact, anong ginatawag nato uh, contaminated nato nga mga objects, no, like especially katong mga clothing, mga uh, beddings o mga linens sa mga uh, pasyente nga naay Mpox, no? And then uh, pwede pud siya ginatawag nato vertical transmission, meaning kung ang inahan nga buros nagka-Mpox, pwede pud niya matransmit sa iyahang uh, newborn, no? And then uh, of course, uh, animal to human transmission pwede gihapon, no? Uh, especially katong mga gahunt bitaw, mga atong mga bukid nga mga uh, mga hunters kanang ana, no? And then maka-contaminate sila sa katuang uh, mga carcass o mga uh, katong galuto o kakaon sa mga kuan kanang gaihaw sa mga uh, wild mga animals. So that that's diri sa ato dili man kaya sa inyo common. Ang pinaka common gyud nga transmission is katong uh, direct contact.
Ah, so Dok, daghan pud nangutana, Dok, ba kung nagka-chickenpox na ka before, posible ba ka magka Mpox or dili na kay man naman kog chickenpox na?
Uh, it's a different thing, no? So kung bisan pa og nagka chickenpox na ka sa gamay pa ka, posible gihapon nga magka Mpox ka kay lahi man ang ilahang uh, causative agent, no? As I've said, ang Mpox is uh, monkeypox virus, no? Uh, while ang chickenpox is uh, varicella man na siya. So dili pud pasabot nga nagka chickenpox na ka, dili na ka matakbuyan og Mpox. Pwede ra gihapon.
Mm. So kani bang Mpox, Dok, makapatay ba kini, Dok, or naa bay tambal ani or vaccination?
Uh, generally, no, ang Mpox, so most of them uh, will present dili man gyud ingon nga mild ra ang kasagaran gyud, no? Uh, although uh, pwede po siya mag-develop into a severe case of Mpox, especially sa katong mga immunocompromised nato nga mga igsuon, no? Katong mga cancer patients, katong mga uh, uh, mga uh, tigulang na kaayo, no? Mga bata nato, atong pregnant nato, sila ang katong mga immunocompromised nga pwede sila mag-severe ang ilang uh, presentation sa Mpox. But generally, most of the cases is mild naman, no? So, pwede ra gani nga mag-isolate lang sa balay. And what is important is to uh, uh, self-isolate yun, no? No? Para uh, dili na mo spread ang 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 virus. Uh, tambal, no, uh, kana lang supportive management lang, meaning kung gihilantan kay hilantanon ka man, no, uh, para sa hilanat, no? And most important yun is katong pag-take care sa katong rashes, no, kay uh, para dili magka-secondary bacterial infection.
Mm-mm.
Kay once na magka-secondary bacterial infection, diha na dayon ang complications nga daghan. So pwede gani siya mosulod sa imong bloodstream, nga pwede siya mokalat sa imong uh, different uh, parts of the body.
Mm-mm. Um, Doc, unsa man ang lakang sa City Health Office aron mapugngan ang posible nga pagkaylap sa Mpox diri sa atoang syudad?
So sa pagkakaroon, no, nagpagawas gid mi og advisory, no, sa uh, katawhan, no, sa siyudad sa Malaybalay nga we must be vigilant, no. Uh, number one yun is uh, ibalik nato, no, wa man gyud giwala actually ang katong ginatawag nato minimum health protocols, no. Even na lifted na ang COVID nineteen, no, uh, padayon pagyapon gina-encourage ang katawhan nga mag-wear og face mask, especially katong mga crowded places, and of course uh, frequent hand washing, and especially kaning sa Mpox karon, if you suspect nga uh, naa sa imo ang symptoms, no, like fever, katong rashes sa uh, magsugod na siya as uh, uh, red pa, ma macule lang, no, more flat lang siya nga rashes, then eventually mag-develop siya into blisters, meaning murag na tubig sa sulod until mag-dry up siya, uh, mag uh, scabs na dayon until mag-fall off siya.
Red.
So usually ang ang naa mo na siya sa mga one to two weeks, no, at least twenty-one days gani nga mag-isolate ka. Kaya ang iyang recovery uh, two to four weeks pa gyud, no, ang sa sa Mpox.
Mm. Okay, Doc. So, lastly, Doc, unsa man ang mensahe nato sa atoang katawhan, no, na nabalaka sa Mpox? So, kinahanglan ba gyud ta mabalaka or magbantay lang gyud kita?
Ah, uh, siguro dapat uh, vigilant na, magbantay kita, no, nga uh, nga dili ta matakbuyan kay naa lagi sa atong neighboring uh, regions, no, uh, pero dili ba gid siya ingon kapareha sa una sa pandemic sa COVID nineteen nga nga nakapaspas, no. Ang as I've said, through direct contact man gid kayo ang iyahang mode of transmission. So kana lang, no, ako lang giaghat ang mga katawhan sa Malaybalay nga dili lang mabalaka, gani wala pa man tay kaso diri sa atong syudad or even in the province and the entire region, uh, Region ten. Uh, mag mag ano lang kita, mag-amping lang kita kanunay, no, like as I've said, especially uh, now na uh, mag-wear lang kita sa atong face mask kung moadto ta sa uh, crowded places, no, and then frequent hand washing, and then uh, of course uh, educate you yourself, no, kay through uh, proper education uh, dali nimo maiwasan kung sa imong uh, mga sakit kay kabalo ka unsa imo ang buhaton, no. So kung naa man galing First, una is to isolate sa inyong balay and then uh, of course to contact or inform kung kinsa to imong mga close contacts, no, kung naduda na ka nga murag naa ka na, and then of course immediately inform uh, pinakaduol nga health center or ang among ang among buhatan, no, uh, para ma ma ma-assess nato kung uh, ma-confirm nato, no, kung Mpox ba gayud, and of course ma ma-conduct dayon nato ang ato ang uh, contact tracing.
Hinaot nga kini makatabang aron mas masabtan nato kung unsa gyud ang Mpox ug unsaon pagpanalipod sa ato kaugalingon. So dili ta angay mabalaka basta kila kita alerto ug naay hustong kahibalo. So mag-amping ta kanunay ug padayon sa pagpakabana sa kahimsog sa tanan. Kini si Rhea Garcia para sa Malaybalay News Update sa syudad sa Malaybalay. Maayong adlaw ug salamat tungkay.
Uban ta dito sa balay sa gali ug angaray. Buagi liko-liko.